Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, bukas po ay Christmas na, di ba, ng hating gabi. Ngayon po ay kauuwi-uwi ko lang dito sa Banana Hills. Alas onse treinta y singko ng, hat ng gabi. Gagawin ko yung buko salad kasi bukas marami nang magpapakayod ng nyug. Kaya ngayon bumili na ako. Dalawang ano to, buko. Ito lang yung ihahalo natin. Fruit cocktail, kaong, uh, nata de coco, condensed milk. Magkaiba siya kasi itong cowbell galing to sa tindahan, yung Alaska. Bali, galing yan sa kumpanya ng pinagtatrabahuan ng anak ko. Tapos itong all-purpose cream. Ayan po yung ating paghahalo-haluin. Titimplahan muna natin. Binuksan na natin yung ating fruit cocktail, yung kaong, at saka yung nata de coco. Tanggalin lang natin yung kanyang mga, ano nito, yung sauce niya. Tatanggalin natin. Salain natin. Unahin natin pagtanggal yung ating fruit cocktail. Ayan. Tapos isunod natin, paghalo-haloin na natin yung nata de coco. Tapos yung ating kaong. Ang lalaki ng kaong. Ayan. Itapon ko yung ano nito. Itapon ko yung sa, ano niya, sauce niya. Lagay na natin to doon. Tapos dito sa kabila, ilagay natin yung ating gatas. Ayan yung ating gatas.
Isa lang muna yung ilagay natin kasi para matansya natin dahil kaunti lang naman to eh. Malaki yung kaong eh. At saka nata. Ayan. Tapos, ihalo natin yung ating isang Nestle cream. Tapos, dito natin siya haluin muna para ma-mix natin ng mabuti. Ayan. Kita nyo nahahalo na. Oh. Para mahalo ng mabuti natin. Saka natin ilagay yung ating mga prutas. Ayan, nahalo na natin. Parang maliit itong lagayan ko. Ilagay na natin tong ating fruit cocktail, kaong, nata de coco, at saka yung buko natin. At ito na yung buko natin. Dalawang buko to. Itong kutsara lang ihalo natin. Pag kulang ng cream, lagyan ulit natin. Titimplahan natin to. Parang matigas yung ating buko. Wait lang, kukuha nga ako ng malaking panghalo. Ito. Haluin natin.
Ito, oh. Pineapple tidbits, maglalagay tayo kasi parang wala siyang pineapple. Tinanggalan ko siya ng sabaw. Inubos ko yung dalawang Nestle cream. Ayan na, tikman natin.